Pangulong Bongbong Marcos nais bigyan ng subpoena powers ang binubuong independent commission para sa investigasyon sa flood control projects. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bigyan ng subpoena powers ang bubuuing independent commission na sisiyasat sa mga anomalya sa flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, gusto ng Pangulo na magkaroon ng ngipin ng komisyon para seryosong maipatupad ang mandato nito at mapanagot ang mga sangkot.
Noon po ay sinasabi po natin na mukhang walang subpoena power, pero ang nais po ng Pangulo sa nasabing Independent Commission ay mabigyan po ng lakas, mabigyan ng ngipin para po mas mapatupad kung ano ang mandato ng Independent Commission na ito. At nais po ng Pangulo na magkaroon po ng subpoena power ang Independent Commission.
Sa subpoena powers, may kapangyarihan itong ipatawag ang sino mang makapagbibigay linaw sa kontrobersyal na mga proyekto. Sa ngayon ay nasa pinal na yugto ang executive order para sa pagbuo ng nasabing komisyon at inaasahang lalagdaan na ito ng Pangulo sa mga susunod na araw. Kasama sa EO ang listahan ng mga opisyal na bubuo sa Independent Commission. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.